Ang sinaunang Israel ay ang bansang nilikha at pinangunahan ng Diyos sa Biblia. Sila ay nanirahan sa lupaing nasa parehong rehiyon kung saan matatagpuan ang maliit na bansa ng Israel ngayon. Ibinigay ng Diyos sa kanila ang lupaing iyon at sinabi na hangga't sinusunod nila siya, mananatili sila roon. Pansinin ang sinabi ng Diyos sa mga ninuno ng mga Hudyo sa Levitico Kapitulo twenty-six versikulo tres hanggang four. Kung lalakad kayo ng ayon sa aking mga palatuntunan at iingatan ninyo ang aking mga utos, at inyong tutuparin ay maglalagpak nga ako ng ulan sa kapanahunan, at ang lupain ay pakikinabangan, at ang mga kahoy sa parang ay magbubunga. Dagdag pa rito, sinabi ng Diyos, bibigyan ko kayo ng kapayapaan sa lupa, maihiga kayo ng walang takot. Aalisin ko ang masasamang hayop sa inyong lupain, at hindi daraan sa inyo ang tibak. Itatatag ko ang aking santuwaryo sa gitna ninyo, at hindi ko kayo kapuputin. Lalakad ako sa gitna ninyo, ako ang inyong Diyos, at kayo ang aking bayan. Ngunit ayon sa kasaysayan sa Biblia, lumayo ang sinaunang Israel sa Diyos. Hindi nila sinunod ang kanyang mga utos, at makalipas ang maraming taon, noong pitondaan at dalawamput tatlo B C, sila ay natalo ng makapangyarihang mga Asiryo. Ang ginawa ng mga Asiryo sa Israel ay katulad ng ginagawa ng karamihan sa mga bansang mananakop noon, pinalayas nila ang mga Israelita mula sa kanilang lupa at inilipat sila sa malalayong lugar. Ginawa nila ito upang maiwasan ang muling pagsasama-sama ng mga Israelita at ang posibilidad na bawiin ang kanilang lupain at labanan ang bagong hari. Tingnan ang nakasulat sa Ikalawang Hari Kapitulo labing-siyam. Sa talata dalawampu't dalawa hanggang dalawampu't tatlo, sinasabi, nagpatuloy sa pagsunod ang mga taga-Israel sa mga kasalanan ni Jeroboam at hindi sila tumalikod dito, hanggang sa pinalayas sila ng Panginoon sa kanyang harapan, ayon sa babala niya sa kanila sa pamamagitan ng mga lingkod niyang propeta. Kaya binihag ng Assyria ang lahat ng mamamayan ng Israel at doon sila nakatira hanggang ngayon. Dahil kanais-nais ang lupain ng Israel, nagpadala ang Assyria ng ilan sa kanilang mga tao upang manirahan doon. Dapat mong basahin ang buong Kabanata labimpito ng Ikalawang Hari dahil marami itong mga pangyayari na may epekto pa rin sa mundo ngayon. Maaaring ikagulat mo na ang Gaza ay binanggit sa Biblia sa konteksto ng mga pangyayari sa katapusan ng panahon. Ang hindi gaanong kilala at nauunawaang aklat ng Zephanias ay isang propesya tungkol sa mga huling araw, at partikular nitong tinutukoy ang Gaza, ang parehong Gaza na pinag-uusapan natin ngayon. Pansinin ang mga talata sa Kabanata dalawa ng Zephanias. Dito, nagsasalita ang Diyos sa kanyang tunay na bayan tungkol sa araw ng Panginoon, isang panahon kung kailan ipapataw ng Diyos ang kanyang paghuhukom sa mundo dahil sa kasalanan nito, isang serye ng mga pangyayari na maghahatid sa muling pagbabalik ni Hesukristo. Sa talata apat, sinasabi nito, walang matitira sa lungsod ng Gaza, at walang matitira sa lungsod ng Ashkelon.
Ang mga taga-Asdod ay palalayasin sa katanghaliang tapat, at itataboy ang mga taga-Ekron. Habang nagpapatuloy ang kabanata, tinutukoy nito ang pagbabalik ni Hesukristo. Tingnan ninyo ang mga larawang ito, ganap na pagkawasak, isang antas ng pagkasira na bihira nating masaksihan. Ang lugar na ito ay hindi na matitirhan. Posible kaya na ito na ang pagkawasak ng Gaza na inihula bago ang pagbabalik ni Kristo. Gaano katagal ang aabutin upang linisin ang mga guho at muling itayo ang lugar na ito? Muli pa kaya itong matitirhan? Oo, muling titirhan ito. At nagpapatuloy si Zephanias, at isinasaad niya ang panahon pagkatapos ng pagbabalik ni Kristo, kung paano ang mga natira sa sambahayan ng Juda ay maninirahan doon. Pansinin ang sinasabi sa Zephanias two seven. Ang baybay dagat ay titirhan ng mga hindi namatay sa lahi ni Juda, doon sila magpapastol, at pagsapit ng gabi, sila'y matutulog sa mga bahay sa Ashkelon, sapagkat makakasama nila ang Panginoon na kanilang Diyos at ibabalik ang kanilang mga kayamanan. Hindi pa ito nangyayari, at sinasabi ng Biblia na ang lupain ay mapupunta sa mga Hudyo. Hindi ito para sa kanila ngayon, at hindi rin ito magiging kanila kung ito ay muling itatayo at titirhan ng mga Palestino. Nabubuhay tayo sa isang panahon ng kawalang katiyakan. May mga digmaan. May mga plano na nagmumula sa bibig ng mga pangulo. At ang mundo ay nagtataka kung ano ang maaaring mangyari. Ngunit ang Biblia, ang Biblia ay may lahat ng sagot. Ito ay ganap na katotohanan. Lahat ng propesyang nakasulat sa Biblia ay natupad. Ito ay isa sa maraming patunay na ang Biblia ay ang walang pagkakamaling salita ng Diyos. Ang propesyang ito tungkol sa Gaza ay tiyak na matutupad. At maaaring nasasaksihan mo na ang simula nito ngayon. Marami, napakaraming bagay sa Biblia na kailangan mong malaman. Ang makapangyarihang Diyos ay narito. Siya ay soberano, at siya ang naghahari sa mga kaharian ng tao, nagtatalaga ng mga pinuno sa mundong ito.